Angat. Ano na? Grabe. Uy.
Kita niyo yung spine niya. Grabe itong spine mo tayo.
Mahina pa yan. 3 buwan niyang hindi makalakad eh.
Sige tayo. Alala lang sa'yo.
Ah, sige, sige, sige. Teka, teka, teka.
Para.
Hindi kaya.
Sige tayo, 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 tayo. Nandiyan si John Paul.
Sige, alalay kita.
Okay, oh, alalay lang muna, alalay lang muna.
Hindi kaya. Hindi kaya.
Paupuin mo muna, Paul. Upo muna si tatay.
Ano nangyayari?
Masyadong ipit, masyadong ipit.
Dahan-dahan.
Masakit?
Masakit yan, sobra. Ah.
Alam ko wala nang pag-asa eh. Ang hirap. Hindi na kailangan ko eh.
Ilan taon na po siya, ma'am?
51.
Nakapasok na yun sa bayo.
Kunin mo May.
Hindi pa.
Ganda ng pagpapila mo.
Ah, ganyan ko rin motor ko.
Ang ina mo, ganyan na sticker mo, itim lang eh. Tapos, lagyan mo na dito ba yung sandala?
Sa
Upo muna siya.
Ngayon yung po.
Hindi. Nahihirapan ako ngayon.
Hindi ka pa umupo.
Ilalaban ko lang kami kanina. Pero dati,
Nakakasin ako.
Saka to, sir. Dito to.
Ay, siya ata yung kausap ko na. Sino po yung kausap ko namin? Ngayon po.
Ma'am, sir, dito muna kayo, sir. Higa pa muna kayo. Pero nakabok siya ngayon, boy.
Ito ulo ko sir, tapos tumpa. Oo, lumabot siya.
Nakabok siya.
Nag-lista na kayo sa logbook, ma'am.
Hindi pa eh.
Lista po kayo sa logbook, ma'am. Sulat niyo yung oras ng dating niyo.
Tapos, yeah, ano natin.
Ano na tayo? Sige, tayo na.
hindi ko kaya
Sige, halala lang.
Mood.
Gano'n ka nakatagal hirap ganyan, tay?
Nung bumagyo ng Karina, dalawang araw napahirapan na ako. Pero hindi ganitong kalala.
Angat. Ano na. Okay. Uy.
Kita niyo yung spine niya. Grabe itong spine mo, tay, ah.
Angat na yun ah.
Kaya nga
Sige tayo, higa po kayo.
eh. Ang trabaho ko kasi construction, pag wala akong ano, nakaganto lang ako nung umano to eh, nung bumigay eh. Nakaganto lang ako ng pwesto. Nakayuko lang ako ng ganito dahil nagpipintura ako nun eh.
Mm. Nandun yung bag ko pa.
Okay game, so magandang gabi sa lahat. So bago ko to simulan, ipapakita ko muna sa inyo. Minsan lang kasi tayo magkaroon ng bisitang maganda. Magandang buntis. Buntis tayo dito, buntis. Oh, ang ganda ng buntis na bisita. Buntis siya na! Buntis siya na! Ganda, alis ka nga dyan. Ay, yung tiyan, buntis! Ha?
Tinulog kayo.
Teka lang. Alis ka nga dyan. <laughs> Tatay, be. Be, tayo. Oh. Ang gaganda nila, ito yung lahi. Yan oh. Nangayayat na sa sakit. Anong nangyari sa'yo, tay?
Una to sciatic eh, dito. Tapos may naipit na ugat dito, parang may pumupunit dito na mainit na maputik. Tapos gumaground dito, ganun.
Na paano ba yan, tay?
Wala, yumuko lang ako eh. Nagpipintura ako, nagmamasili ako, nagpipintura.
Ah, sa construction po kayo?
Sciatica, sabi nga sa'yo dun sa ano, <coughs> yung nandun na tayo sa ano, sa dun sa therapy sciatica.
Construction ako. Tapos pag yuko ko lang, dahil nagliliha nga ako, wala naman nangyaring ganun, hindi naman ako nadisgrasya.
Dinig naman dyan. Nay, wait lang pa.
Papunta.
So, ang sabi ni tatay, nagliliha lang daw siya. May mga nangyayari talagang gano'n. Minsan nabahing lang o naubo lang. Naipit na. Hindi yun dun galing sa ganun lang. Lumang pila yon, tapos nag-antay lang na mahinog. Kaya konting kumilos lang nang nagkamali lang, ayun, bumigay.
Pero, nagpa-check up na ako sa orthopedic.
Dapat check up din.
Ang sabi, nagdidikit daw yung buto ko.
Ano sabi?
Kasi
Tapos, ano, sabi ni papa-MRI ako. Eh, pagdating ko, hindi man ako binibigyan ng, ano,
MRI result. Ayun ang MRI.
oh, hindi ako binibigyan ng magandang gamot maliban doon sa, ano, doon sa mga, ano, sa pain reliever lang.
Ang request.
Eh, pag nagpa-MRI ako, ganun din ang gagawin na sa akin.
Wala naman kasing gamot sa sciatica. Walang gamot dyan. Kahit anong gawin mo. Walang gamot dyan, tay. Kasi di ba naiipit? Iinuman nyo ng gamot. Wala namang gamot na kapag ininom yung ugat, pipitik na palabas or pabalik na sa dati. Isa lang ang gamot dyan.
Kaya,
Ipabalik nyo sa dating pwesto. Sa either opera or
For operation na nga ito, sabi ng doktor.
Sabi?
Pag hindi daw niya nakita sa MRI talagang opera na dahil nagdidikit daw yung buto ko.
Okay. Dikit-dikit. Di tanggalin. Sige tay. Dapa.
Tapos,
Hindi. Nakikita nyo dito usli. Pero may ginawa na kami dyang magic. Hindi ko alam kung isasama namin sa video yung improvement ng unti-unti doon sa mga pinagawa namin. Pero, if ever na may ganito kayong case at hopeless na, punta kayo dito. Gawa natin ang paraan. Tingnan natin. Mamaya kaya pa eh. Hindi pa kayo mapagastos dyan kahit 10,000. Saka walang 35,000 dito. Pero isa lang ang kaya kong ipangako sa inyo. Wala po kaming certificate. Saka hindi po ako galing sa Chicago, Illinois. Dito lang po ako galing, Bicol lang po ako. Ha? So, tara. Try natin to. 3 months ka na tatay nagtutungkod?
Oo, nabad na talaga ako nung bagyong Sarina.
Bakit?
Sarina. Dahil nababad ako sa tubig dahil ako yung nag-sidecar kasi ako dahil may binili ko. Eh, baha dun sa lugar namin eh, sa Malabon eh.
Mm.
Doon na nagsimula. Wala eh, hindi na ako makalakad. Parang nalamigan na.
Talagang alam mo yung kay Anthony, yung hilahod na yung mukha niya sa ano, sahig.
Pagapang na?
Gumagapang talaga ako.
Sige, marka. Ito part na to. Ba't to? Ito yung nagdikit-dikit na nakita sa X-ray ba tayo? MRI?
Sa X-ray, yan.
Sa X-ray nakita ang dikit-dikit.
Yan.
Pero dyan, wala yan. Kahit tuktukin yan.
Mm.
Wala. Yan o. Wala no.
Wala eh.
Dito galing yan. Pag ginano mo yan.
Ah! Ah!
Oh?
Ah!
Kahit pitik-pitikin nga lang ng ganyan, no? Ayan o.
Ah!
Aray ko, Diyos ko.
Aray.
Pero dyan, itong part na yan, kahit, di ba nakita sa X-ray, dikit-dikit. O, yan yung dikit-dikit. O, kahit,
Ah! Ah! Tumatakbo rito.
ay, sorry tayo. Tumatakbo pala. Pero itong part na to, kahit katukin lang ng konti, no? Ano?
Ah!
Gumagapang hanggang pababa.
Bawal nga akong bumahing eh. Ang sakit eh. Pati pag-ubo. Pagtawa ng malakas. Aray.
Palakarin na natin to si tatay.
Ano yan?
Bomba.
Pataas.
Dito, ito pa baon. Ito, kontra. Pasok. Pasok. Ayun, ako pasok.
Mm.
Parang tigas mo.
Lakad na.
Pamangkin mo tayo, libreng damit tayo.
Pasok. Tanggal.
Isa lang?
Wala, pasok na.
Pakiramdam ko kasi lumuwag talaga yun eh. Yun ang lumuwag na gusto.
Oh, ay ang galing.
Wala na tayo?
Bagya na lang.
Hindi na no, hindi kanina. Konting ganun lang.
Ay, grabe ka talaga, idol!
Pasok.
Tumunog eh.
Oo, pumasok kay Hershey. Siya. Bomba.
Grabe ka talaga, idol. Iba ka.
Tumunog nung...
Tangina.
Kanina ganun-ganun lang eh. Tinutuldukan lang ni Anthony, no? Kanina.
Sarap sa kamay, no?
Sakit.
Tigas. Tigas ba? Sakit.
Oh, may kahoy sa loob.
Ayun, pumasok pa ulit.
Pumasok ulit.
Kanina eh, ginaganon mo lang ng daliri eh, na maaring kingking sa sakit eh.
Marvin, tira, bakapan mo, puro pababa. So, ay nakikitang nahihirapan dito sa matigas na to. <laughs> Tatay kasi, papansin eh.
Buti hindi ka nasa lubsob.
Hindi, talaga yung una.
Lang tatay ha. Nakita nyo naman kanina, konting kinakatok ko lang. Kinakatok ko lang. Kahit pitik-pitikin nga lang ng ganyan. Ayun.
Ay ko, Diyos ko.
Katok ko lang eh, pwede rin nga lang.
Bagay pa na lang. Hindi kagaya dati.
Gumagapang patay, hindi na.
Hindi, doon pa rin sa pwesto na yun.
Doon na lang. Tapos kita nyo, kanina hirap na hirap umikot. Iba na to sa mga makikita nyo. Sige tayo, dapa. Good. Tay, tihaya. Pakita mo sa amin, tay.
Mabilis na yun.
Tay, dapa. Hey, ayun ang mabilis. <laughs> So, hindi pa to tapos. So, tapusin na natin. So, ulitin ko po, no advance payment. Ang checking in booking, libre po yun. Welcome po lahat. Yung nasa tabi ng editor ko, OFW yan, Seaman, may pera yan. Eto, bahala kayo. Basta yun na yun. So, no advance payment, ang checking in booking libre yun, ang bayad pagtapos mahilot. God bless po sa lahat. Tatlo lang, tira!
Ito, mapera din to eh. Bawat punta na ito, nakagrab eh.
Gago! Hindi mo kasi tayo mag-commute yan. Sabagay, sir, nag-commute kayo dito papunta.
May service kami.
May sasakyan.
Nasaan sir, dito na? Dito sumasakto, sir, no?
Ang sasakit talaga yung itong kaliwa ko.
Harap ka din, sir. Tagilid ka. Harap ka sa safety namin kasama. Yan. Nalito, nalito.
Hinahanap pa niya eh.
Pagkasabi ng sexy, naghanap eh.
Sir, labas mo yung kamay mo dun sa kabila. Yan. Tagilid ka tayo. Yan.
Ah, ganito.
Yan.
Relax na tayo.
Ah! Oh!
Ano ba yun? Yun, sakit.
Oh, ano sabihin mo?
Pahinga muna natin si tatay. Tignan natin kung makakalakad ng walang tukod mamaya. Abangan.
Hey.
Hey, cut.
Ha?
Cut.
Game. So, 3 months nagtungkod. Sabi ng anak, Dumating daw sa point na sinusubsob na daw yung ulo sa sahig sa sobrang sakit.
Ay, yung bag mo pa.
Tama ba tayo?
Opo.
Gumagapang na daw to. So, ito yung first session niya. First session na may kasamang sandamakmak na talaga na hocus-pocus dun sa hilot para lang maibalik. So, paano? Testing na natin. Tay, wag pipilitin ha. Kaya niya ba tumayo mag-isa? Hirap.
Testing natin.
Hindi, pero hindi kaya.
May kailangan may alalay.
Parang kaya na.
Kailangan tungkod.
Ikaw yung lagi kasama, di ba? Kaya niya tumayo nung hindi pa nahihilot? Hindi.
Ano po, kaya naman po pero hindi po siya makatagal. Like parang mga 2 minutes
Yung tungkod ako akin nun. Yung tungkod.
Ano na siya.
Pero yung galing, kaya niya tumayo mag-isa? Hindi.
Bumangon.
Bumangon ba? Bumangon.
Galing sa higa.
Hirap lang.
Opo, hirap lang.
Sige tatay, huwag tatay pipilitin tatay ha. Yung kaya lang gawin. Kapag hindi kaya, pag masakit masyado, nandiyan si John Paul, tutulungan tayo ni John Paul. Paul, dito ka Paul, sa tayo Paul. Sige tatay, tagilid, upo tayo. Paul!
Okay.
Paul! Kaya? Kaya tay?
Hindi pa yata.
Baba mo yung parang dito.
Sige tay.
Medyo, ano pa?
Mahina pa yan. 3 buwan niyang hindi makalakad eh.
Mahina pa.
Sige tayo. Alala lang sa'yo.
Ah, sige, sige, sige. Teka, teka, teka. Hindi kaya.
Sige tay, tayo, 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 tayo. Nandiyan si John Paul.
Sige, alalay
Okay, oh, alalay lang muna, alalay lang muna. Paupuin mo muna, Paul. Upo muna si tatay.
Ano nangyayari?
Masyadong ipit.
Dahan-dahan.
Ipit.
Masakit?
Masakit yan, sobra. Sabi na eh. Dahil may sobrang lala pa doon sa loob eh.
Sige tayo, sandal ka.
Sandal muna tatay.
Saglit lang, saglit.
Sige po.
O, paano? Diyan muna kayo. Cut muna. Pagpahinga muna natin sa tatay. Tingnan natin kapag nakapagpahinga, tingnan natin kung kakayanin.
Hindi, kasi ako ng damit mo.
Okay, game. So, kasama natin si Sir from Caloocan. Caloocan kayo, di ba? Caloocan.
Sa Malabon ka.
Ay, Malabon. Malabon pala, sorry. So, dinala to sa amin dati nung dalawa niyang anak, dalawang babae na talagang hindi talaga hindi makaupo,
Hindi kaya.
hindi makatayo. Temple.
Sige, alalay
Okay, alalay lang muna, alalay lang muna.
Hindi kaya.
Gano'n ba kalala siya? Lala kasi nun eh. Ano, halos binubuhat na ni John Paul. Binuhat niyo ba to, Paul? Binuhat ba nila to?
Naka ano siya eh.
Hindi, Saklay.
Tungkod.
Nakatungkod pero malayo.
Saklay.
Yung tungkod na napaganon, yung talagang parang hinahatak na yung paa.
Mm.
So, ganun siya nung dinala sa amin. Hirap pa kami nitong ipasok sa loob ng hilutan kasi konting kilos lang may iniinda si tatay. So, pang limang session, tama tayo, no? Pang limang session to ngayon. So, eto na po yung mga improvement. Hindi pa rin siya magaling pero dahil magdi-December, pakita natin yung mga na-improve natin na sobrang mga malalang sakit noon. Tapos, eto, magdi-December na. So, eto ay si tatay. Sige tayo, tagilid. Upo, tayo.
Pasada ka.
Oh, umalis ka daw dyan. Kala mo papatulong sa'yo, ha? Ha? Kala mo papatulong, ha? Sheesh! Ah. Oh, hinga muna na malalim. Game tayo, game. Lalakad tayo sa labas.
Hindi mo na siya patatayuin muna.
Oh, eh, patay muna natin. Sige.
Patayin muna natin para makapag ano pa yung katawan.
Oh, dyan muna kayo. Kasi kakatapos lang ito yung session. So, patayin muna natin para yung last na fifth session, eh, tumalab-talab naman kahit papano. So, maya-maya ipapakita namin sa inyo. Pero, gusto ko makita na nakaupo to kasi nung una natin to, par, na dinala dito, par, ganito siya umupo eh. Oh.
Nakatukod yung mga kamay ko.
Nakatukod yung kamay.
Kumbaga, ang upo niya, hindi naman talaga puwet ang pinag-uupo niya dati, kamay eh.
Ito talaga, binubuhat ko to.
Nakaupo ka na ba tayo?
Matagal. Walang,
Hindi ka na yung nakaganon? Kasi yung una pinag-uupo niya nung una sa unang dinala sa atin, par, kamay eh.
Mm.
Saka ito, nakatayo na ako ng ganito. Dati hindi. Gusto ko mamamatay na ako dahil sobrang puro sakit lang sa ano. Sakit eh. Araw-araw. Ang hirap.
Website tayo.
Ang hirap.
Paupuin na natin ito, Pern.
Sige.
Halika tayo. Huwag dito tayo. O, para maipakita natin na nakaupo na yun. O, ayan o. O, di ba nakaupo na? Ganyan ko nga tayo. O, kita nyo, nakaupo na yan. Angas, no?
Hindi kagaya dati.
O.
Alam ko wala nang pag-asa eh.
So, pahingayin muna namin si tatay, tapos mamaya papakita namin sa inyo na nakakalakad to mag-isa.
Ang hirap. Alam ko wala nang pag-asa makalakad ulit.
Ano, wala ba pag-asa? Hmm?
Buti nakilala ko kayo.
Ayos ba?
Totoo yung buti na nakilala ko kayo. Pumasok sa Facebook ko.
Nakaka-overwhelm, pero cut muna. Wala tayong iyakan, magpapasko. Merry Christmas po. Cut. O, again. Sige tayo, sige tayo yung salamin tayo para pogi ka.
Oh, nakita niyo?
Proseso naman yan lahat, ya.
Oh, nakita nyo? Oh. Ah, kahit yung kasama namin, nagtatakip ng mukha. Ano, nakita nyo naman na umaray habang nakaupo. Hindi. Oh, ayan ah. From Pangasinan naman yan. Uulitin ko sa mga manunood dito ng video ni tatay, hindi pa ito magaling ha, hindi pa ito magaling. Pero yung ipapakita lang namin dito yung improvement ng, sobrang laki na kasi ng improvement eh, after fifth session eh. So game na tayo. Tara tayo. Sama ka sa akin.
Hindi pa.
Tara tayo. Sama ka sa akin, baka tayo. Puta, bilis si tatay tayo.
Hmm.
<laughs> Bilis maglakad eh.
Ang bilis mo na maglakad tayo ah.
Maangas, umaangas. Umaangas.
Maangas na maglakad.
Kung paangasan lang ng improvement, maangas na talaga. Tara tay! Tay! Tatay, anong tawag dun sa sakit mo?
Ano siya eh, yung multiple disc compression yung ano ko.
Ah, ayun.
Dahil sa ano ko, yung osteoporosis daw sabi ng doktor.
Oh, multiple... Ano tay?
Yung
Multiple compression. Ayun.
disc compression, nagdikit-dikit yung ano ko.
Kala ng doktor eh. Multiple compression po tawag doon sa sakit niya, pero dito po sa amin, pilay pa rin. So, paano? Teka lang, natatawa din ako sa tarantado ako eh.
Akala ko sa paano ko lang napapanood eh.
Peng, naalala mo yung first part? Di ba pinakita natin yung ano niya? Yung parang dragon?
Mm.
Naalala mo? O, pakita ko sa inyo. Dali, pakita natin sa inyo.
Dito siya dito. Sige.
Talaga tayo. After fifth session, ito na po yung nagawa namin. So, may bukol pa. Pero, ano, kita nyo naman sa first part, sobrang laki talaga niyan. Talagang pag ganun yan, oh.
Nakausap talaga.
So ulit, hindi pa ito magaling, ipinakita lang namin yung improvement. Kasi partial paralyzed to nung dinala sa amin eh. So paano, God bless po sa lahat. If ever na may ganito kayong case, gusto ko lang pasayahin yung mga manunood, pakitaan ng magagandang improvement. So para sa mga may sakit po dyan, subok po kayo dito sa amin kung hindi makita sa MRI or wala talaga maibigay na explanation yung mga doktor. Subukan nyo dito sa amin. Testingin natin, malay nyo, katulad dito ng tatay. Oh.
Legit talaga.
God bless po. Kita-kita tayo sa January 3 onwards.
3.
God bless po. Tara. Cut.